Sinyo ti pila.
Oh, yung mga kapatid po, pag ganun po ang pila, pag ganun. Para kwan, umikot po.
Yung take dire nasa lechon.
Ayan, yung mga kapatid po, yung mga kapatid, para makakuha na rin po yung iba. Sige, sige na.
Sidan.
Sige na, wag nang pirit-piritin, pare-pareho lang karne yan. Wag nyo namang pirit-piritin.
Ni,
Ayan, may lechon po. Ayan po.
Agtungtong.
Na po. Ayan. Ayan, ito po ang ating kapatid. Ayan, may lechon baboy, kagaya ng ating kapatid. Ayan. Ayan po sila. Oh, magandang kaliwanagan. Sabihin niyo po. Oh, ayan. May kaunting handa. Anak, kumuha ka na ng pagkain. Oo, po. Ayan, ang mga kapatid po. Ayan. Ayan, lumakad po naman. Lakad, usad, usad, usad. Usad, usad. Ayan, usad. Usad na.
Guyodem man dagita dot eh.
Hindi, magkuha na kayo dito, oh, para yung iba eh, nakakuha na ng pan, para kanin na lang kukunin niyo.
Ginagawa ko ng kanin na, hindi ako lilinya.
Ito na yung iba, oh. Dito na. Tingnan niyo yung pan, ikaw ang tagapagbantay yung hindi pa nakakuha. Eh, ano mong ganun, oh.
Nya, awanan. Ginanamag ko nila lalaki na to, nagdakkel ang
Kainin mo na na yan. Oh, sabi niya. Sabi niya. Babasit lang, Tita Jo, kuya, para makanay. Adu pay ngamin.
Ayaw mo na?
Ah, usad, usad po, usad, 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 usad. Mag-usad po, mag-usad. Huwag humarang yung ano.
Ano madidakit at linya diyan na kaya di dyan mapan dyan alam na. Hindi.
Usad-usad lang po, usad-usad. Naka-video ang samol nyo. Lalo na si Hero.
Hello,
Na, kanyo dagi dyan mensahera, dyan mensahera tayo. Mangmangandan? Dagi dyan mensahera. Ay, mangmensahera. Maudi kami ton? Mahuli na kami. Ano, Ijo? Oh, Ijo. Magandang kaliwanagan na si Tor. <laughs> Ayan, ang may-ari ng Bahay Dalanginan. Kayo, Asitor, kumain na rin kayo, ah.
Naglalagay po ako ng kanin, saglit lang.
Oh, bawal magtapon, ah. Bawal magtapon.
Finish na.
Marami pang hindi, kuwan, dumalap. La, usad, usad. Mga bakla, usad. Ijo! Adu pa'y nakapila. Ito po yung mga kuan. Kumain-kain naman din kayo, ah.
Ayaw ng taba. Yan, pang lechon paksiw.
Kumain na kayo. Kumain na, mag-set aside ka nga ng pagkain namin nila Isabel. Nila Isabel.
Halika na, Doc. Kain na tayo. Na, kain ka na ba? Ayun. Naubuan na ako dito. Meron pa kasi. Oh, i-picture mo sila. Naka-video yan.
Apo. Ay, Paslit! Bakit ka umiiyak? <laughs> Hi, Paslit! Hi, Tito! <laughs> Bibidyohan ko daw kayo, sabi ni mahal na guro. Hindi po ako ang may kagustuhan. <laughs> Ang ating pong mahal na guro. Hello, kapatid.
Magandang kaliwanagan, ang sarap po ng mga luto.
<laughs> Ayan po.
Bahay dalangin po.
Magandang kaliwanagan po.
Meron ka ba, Dok, pag ano, paglagyan? <laughs> Magbabaho.
O sige, dagdagan mo na, tita.
Hindi pa kakainin dito.
Baka maubos na. At kuha tayo ng Tupperware.
Dagdagan mo daw.
Yan.
Yun daw yung nagsa kanya yung ribs.
<laughs> Ah. Yan po. Magandang kaliwanagan po. Hi, Ijo!
Ayo pa ni John ni.
Magandang kaliwanagan kay Guro po ito. <laughs> Nagtatago po yung ating mahal na kapatid. <laughs> Ayan. Ate Maripe. Ate Maripe, pakisabi mo nga kay nanay yung mga may lalagyan niya na may takip kay Tita Green. Ano? Yung maliliit lang, yung... Nanay, Yung, ano ito?
Wala, binibigay ko siya.
Pahingin mo daw si Tita Kino yung box na lalagyan. Yung binibili mo doon. Yung kulay na wala na ba? Yung transparent. Kuha ka ng isang ano. Paglalagyan na yan.
Ay, yung box.
Yung binibili ng ayun.
Bibili.
<laughs> Ako po, may bulsa. Madami ng laman yung bulsa ko. <laughs> Oo nga, nasaan na si Idyo? Busog na ako, tita. Para sa inyong lahat yan. <laughs> Para yan sa inyong lahat, kailangan maubos. <laughs> Kapatid, paano ito off? Kay Guro ito. Hindi ako marunong.
Bini. Dok, Tolo, hindi namin alam to. Paano ba to i-operate? <laughs>